Tayo sabon.
Ito, ito, ito.
Kuha tayo sabon. Sako-sako kukunin natin para ano tayo.
Bilisan mo na po.
Oh. Para mas marami. Sako-sako kukunin natin. Para hindi na pabalik-balik. Dito naman tayo sa Domex. Buy one take one kukunin natin. Buy one take one ang kukunin natin. Domex. Panlinis na ano.
Wag na daw yan.
Ah, sige. Kukuha naman tayo ng Downy. Downy naman tayo, Downy.
And another one. Oh, yeah.
Tatlo kunin natin para yan. Para mas marami, wala na pabalik-balik.
Yeah.
Wala na pabalik-balik.
I love helping.
Oh, sige. Banat. Banat sa pagsha-shopping.
Bakit eh? I like
Pinalitan mo yung ano eh.
Banat sa pagsha-shopping.
Ba't pinalitan mo to?
Buy one take one yan. Buy one take one ang kukunin natin para mas maganda. <sighs> Nandito tayo ngayon sa SNR, guys. Mas mura at mag-credit card. Pero cash natin to.
Faster! Faster, we're going to the shop.
Lemon naman, kunin natin lemon. Mas marami para hindi na pabalik-balik. Pang isang lingguhan. Cherry technique. Malaking technique.
Wala ba to?
Isang bultuhan na lang.
Yan.
Isang ngipin mo yan.
Del Monte, kuha naman tayo ng Del Monte. Del Monte.
Ano isa eh?
Mas mura.
Chocolate.
Kunin natin dalawa, dalawa, dalawa. Kanin, kukunin natin dalawa. Puno na, puno na. Bultuhan na to. Meron tayo ng tang. Ay, ng para sa anak natin. Milk. Meron tayo ng Yakult. Oh, Yakult. Tissue. Tissue. Kukuha tayo ng tissue. Para sa sakyan natin yan. Para sa sakyan natin. Tayo ng Twister Tropicana. Oh.
2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12. Ano natin? Okay. Tayo ng, siyempre, mahilig tayo magluto-luto. Black pepper at red ground pepper. Mahilig tayo magluto-luto. Oh. Ang Kikkoman, Kikkoman. Kaya mahilig tayo sa sashimi. Kikkoman. Bibili tayo ng wasabi. Wasabi. Susubukan natin to, wasabi na ano, bago. Bago labas ng wasabi, subukan natin. Kaya may Kikkoman na tayo. Eh, bibili tayo ng mantika, mantika. Galon-galon kukunin natin mantika, galon-galon. Ah. Yes! Woo! Wala. Shopping. Pa tayo sa alak. Nandito tayo sa alak. Kailangan natin na magkaroon ng alak yung katawan. Kukuha tayo ng isang Chivas 12. Chivas 12, kukunin natin yan. Shopping tayo. Woo! Shopping tayo. Chivas, oh. Jackpot. Jackpot. Pili tayo ng mga kung ano inumin. Grabe. 4,900 na dyan. Grabe alak pa natin, oh. 2-1. 2-1. Patis. Shopping, shopping. Okay, let's go na. Uwi na tayo. Oh, kukuha tayo ng upuan. Buy one, take one. Papalo mo na sa ulo kung matibay ito. Kuha tayo ng upuan. Oh, 10 binili natin. Para pang ano natin. 10. Na, magbabayad na tayo. Let's go, guys. Let's go. Pila na tayo. Pipila na tayo sa cashier. Bayad na tayo. Bye-bye na tayo. Bye-bye. And subscribe, guys. Thank you so much. Thank you so much. Subscribe lang tayo sa ating vlog natin sa YouTube.